May mayong hapon. Storytelling sa taha. Kaya naka dugog man din kantahan na Don't say you love me by the course. Don't say you love me and last forever. Don't tell me you need me. Naman, mga dungog man na. Na story, ana. Kuha na ano siya, kanang story niya siya sa about sa lalaki nga na in love sa babae. Na love ba at first sight sya ba? Uh, niya. Yeah. Uh, kanilang, kaning girl, silinga na sa rinila nya yeah. Gusto gina na siya nga. Ginahat siya ni nga babae. Ano, nanguyab siya ni biya na. One month siya gisugot. nya yeah. Lipe guys siya kay gisugot na yun. Gisugot siya, siya sa babae. Yeah. Pero one month sad, lagi dugi dugay sad. Niya. Yeah. Ni-promise siya siyang guling. Nga. Kaning tanang love, caring, kanang pagsabot tanan tanan kal, murag ang kalibutan gani niya murag ihatag niya tanan sa babae ba murag tuyok ang kalibutan sa babae ana niya kanam kay gusto lagi sa lalaki na kanang bayhan gusto niya nga iyang madayon niya isiguro yun ba kanang babae nga sure gyud siya nga kanang bayana, iya junang nang pakasalan iya junang dayunon tanan mga attention tanan lagi love wala gihurot na gud tanan nang yang gugma sa nang ba munay sakit munay di sakit inana ya naabot jud panahon nga ang babay wala na siyang wala nagrahi sa lalaki na, nakakita na siya lain ba ano nga misulti iya jogi prangka iyang gi ko nang lalaki kelitan yang bua gani kay nang siya nang mo lagi yang rasa ni na nang na lain nak na naganaha nang siya lain kanang nagustuhan yang una siya gani sa lalaki na mura siya na pul na ana ba nya ningun ang lalaki na di pa gid duli di siya kanang kuan di ay kanang di pa siya sapat nga tanan attention tanang love hatag na mania sa babae niya, kapag na ko tinto. Niya. O niya ato, niya. Nagbuwagid sila. Niya, ang babay. Na, nanaylain ba? Niya, siya, wala siya kadawat. Niya. Lingon ni na, ni lingon siya. Kadang timsong nga, don't say you love me. mga favorite yun lang timsong. Siya, siya po nag, buot-buot po an na nga mo po yung timsong nila sa kanang babay. O niya, niingon siya. Kung mamatay mang galing siya, kaya ako nung kataha mo i-play ba? kayaon siya, hantod, ilubong. kay mo yung gusto nga, kuan ba, grahan siya ng kataha, kay i-dedicate na niya ang kataha para sa babay para siya kalimot, para siya rin makalimot ang babay niya. Kaya ba? Nga na kuan ba, mo ang lahang timsong. Ngayon yung isa siya pamilya ko, matay man ganun siya mo, na i-play nga kanta. Antod nga ilubong siya, haya niya ilubong niya. Wala ra sad siya mabarkada or siyang mga girikanan. Wala ra good na kabuang awit nagtusyal kabuang ra niya ng anak. Ya wala damha. Nag ang ah, good ganang gitu natuman jud ang yang ganang netabo gud banga. napakamatay gud siya. Mo nagingon na too much love will kill you. Tinuod gud ano. no sobras gugma ba sa sa usa Imo tawo tanan lang tanan na gugma tanan imong halos hal, halos tanan na lang gyud ang imong hang pagkatao tanan gugma gihatag ni gyud nimo niya ba kay para makontento gyud ang usa ka tawo pero wa gyud ang mga Ibiyaan ng giyapon siya niya mo kadaw. Di kadawat. Muna nang, muna yung resulta ka. Di kadawat. Anak. Mag-depress, no? Depression, anak. Muna, parahon nag, papakamatay, may suicide, muna. Muna ginigit ta, may kita sa tsaka tao, didi gina to ihatag tanang love, tanang ng, ta ng gina mo, imong, imong ihatag nga lang dito ta, wala nang gina, gina magbili ng imo, ano ba, di gina mayo na. Okay, hans <coughs> gani nga, ma-failed mo, dili mo magkadayun, di ka kadawat, mura ka ma-depress, nga, yeah. Maghono na lang papakamatay, mapakamatay magigugma ba gani ka magbilin dyo para imo okay, once gani nga digid mo magkadayon marag mak, kanang diliki sakit nya, yeah. makamubo na sag ka ba uh, recover na ka maor na. that's all